Yes, hello mga kalaki! Alas 5 na ng umaga, gumising ka na, <laughs> gumising ka na. Ako gising na ako, gulo-gulo pa yung buhok ko. Oh. <laughs> Ayan po, alas 5 na ng umaga, tara mamigay na po tayo ng mga masuswerteng lucky numbers ngayon at nagugutom na ako. Gusto ko ng ano, pansit na mainit na mainit na mainit. Yun. Gusto kong pansit na mainit na mainit. Kaya mamaya pagkatapos ko mag-shoot ng vlog, pagkatapos ko mamigay ng lucky number sa inyo, lalabas ako, bibili ko ng pansit na mainit na mainit na mainit na may tinapay. O, di ba? Yun. Sana pumayat na ako ngayon bago magpasko. Gusto kong pumayat ngayon bago magpasko. Kaya ito na po mga kalaki, kung ready ka na, abay, tandaan nyo, mga lucky numbers namin na to ha, libre to, walang bayad, inuulit ko uli. Kung ready ka na, tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayong umaga. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila at Pilipinas, buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo dito po sa vlog namin na ito? Ayan. Kaya umagang umaga, dapat po tayo ay good vibes. Good vibes ha, good vibes lang. Okay. So umpisahan po natin sa ating mga bayan. Sino, kanino kayang bayan ang dadapuan ng swerte ngayong umaga sa tingin mo? Bayan mo kaya? Ikaw kaya ang mananalo ngayon? Ikaw kaya ang suswertehin ngayon? Sino kaya ang dadapuan ng swerte ngayon? Sana po madami ang manalo. Okay. So eto na po, umpisahan po natin dito sa aking bayan sa lalawigan ng Nueva Ecija. Kaya Nueva Ecija, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 15, 22. Nueva Vizcaya, 6-13. Masbate, 2-20. Cebu, 9-10. Aklan, 1-3. Aurora, 33-35. Laguna, 28-30. Quezon, 27-1. Olongapo, 2-15. Davao, 3-10. Tarlac, 9-12. Quirino, 31-27. Bacolod, 6-30. Cavite, 12-14. Taguig, 6-19. Mindoro, 8, ano to? 8-10. Caloocan, 2-20. Muntinlupa, 30-23. Palawan, 6-2. Zambales, 1-29. Quezon City, 32-26. Pampanga, 7-14. Pangasinan, 15-20. La Union, 9-30. Ilocos Sur, 1-16. Ilocos Norte, 3-4. Romblon, 6-15. Angono Rizal, 7-24. Montalban Rizal, 21-25. Antipolo, 12-18. Taytay Rizal, 23-29. Cainta Rizal, 4-12. San Mateo, 10-18. Isabela, 5-9. Ayan mga kalaki ha, iputulin po muna natin dyan para sabihan po ating mga followers na kung gusto nyo po kaming mahanap at ma-follow po sa Facebook, ito po ang aming account. Red Parunquin po ang hanapin sa Facebook na meron pong 316,000 followers. Sa YouTube po, 16,000 followers. Sa TikTok po, 414,000 followers. May second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture po namin ni Lolo Carmen na meron pong 50,000 followers. Ayan, dyan po kayo sa mga legit na account magpa-follow. Huwag kayong magpa-follow sa mga hindi legit na account. Nanggigigil ako dyan sa mga gaya-gaya na yan eh. Okay? At syempre mga kalaki, ang lucky numbers namin libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. At sana yung private consultation na yon ay ma-avail mo at syempre malay mo naman, di ba? Malay mo pag na-avail mo yun eh, dito ka pala palarin, ano? Dito ka swertehin. So napakadami na po talaga mga nananalo po sa ating mga lucky numbers po na naka-private consultation. Ayan. Okay? So ayan, may lamok lang kasi may pinatay lang ako. Okay, so mga private consultation natin po, marami na pong nananalo, meron pa rin pong hindi. Hindi naman tayo sinungaling. Pag magpapa-private consultation ka, make sure po na makakausap niyo ako para po legit na legit, okay? Huwag po kayong magpapa-member pag hindi niyo po ako nakausap. Try mo, baka dito swertehin ka. Try mo, baka dito manalo ka. Try mo, baka dito maging milyonaryo ka sa private consultation pag natutukan kita sa mga ipapakode mo, di ba? O, sabi ko sa iyo eh, walang pilitan to ha, sa may gusto lamang po. Ituloy na po natin. Ito po ang Tuguegarao. Tuguegarao 33-1. Roxas 6-11. Capiz 1-23. Bohol 12-14. Bulacan 13-15. Baguio 19-21. Bicol 33-32. Batangas 6-7. Bataan 19-14. Butuan 1-4. Benguet 2-5. Iloilo 36-4. Leyte 10-12. Samar 34-27. Parañaque 30-26. Manila 16-24. Pasig 1-22. San Juan 14-15. At Marikina 19-12.
25. Ayan, kompleto na po ating mga 2-digit lucky numbers, mga kalaki. I-rumble nyo po yan, i-rumble nyo. Pag inilaban nyo po yan mamaya, okay? Pati ang 2-digit, 3-digit, 4-digit, i-rumble nyo yan para make sure pag nabaliktad, panalo po tayo. At syempre, eto na po ang shoutout time. Shoutout po tayo sa mga, uy, ito naman, Shopee delivery po. Pag habang nagde-deliver po kami, pag vacant namin, nanonood po kami ng inyong mga lucky numbers. Sana po mabigyan niyo po kami ng lucky numbers tuwing ganitong oras. Uy, syempre, bibigyan kita ng lucky numbers kayo dyan sa nag-message na yan. At maraming salamat sa panonood nyo. At syempre, sa family, ano to, family Suansing. Family Suansing, happy, happy, happy birthday po kay Nanay Digna. Hello, happy birthday po, Nanay Digna. At ayan po, mga kalaki, kompleto na po ating mga 2-digit lucky numbers. Gising na at make sure po na kayo po ay ilalaban yung mga lucky numbers namin, ha. 3 days po yan bago po palitan yan, ha. At syempre, good luck, good luck, good luck. Ang gusto lang namin dito sa Lucky World, manalo ka.